Tanghaling tapat na naman mga kamami ko at yan nga ang aking mga trabaho nagkalat dito sa aking loob ng bahay at iyan yung mga natapos ng aking mananahi na ngayon ay aking aayusin at yung aking taga-ayos ay nawawala.
What?
Hindi ko alam kung saan na naman lupalop ng aming barangay, kung saan na naman nagmarites. Kaya ako lang mag-isa ngayon na nag-aayos para naman madali ako makatapos at mamaya ngang alas 4 ng hapon ay akin na yang. So, ayan nga mga kamami ko, at ako nga ay tambak ngayon ng trabaho at kailangan kong isa-isahin ang aming gawa dahil kailangan kong i-quality control ang aming gawa dahil nga nare-reject pagka ang mananahi mo ay bara-bara ang mga trabaho, parang katulad lang din sa pabrika na kailangan lahat ay iisa-isahin. Dahil ako dati ay nagpabrika ng quality control. Kaya naman ngayon, yan ang aking naipupursige sa aking mananahi, kaya laang hindi maiiwasang hindi magkakaroon ng reject. Mga mami, sa ganitong larangan ng paghahanap buhay ay napakahirap dahil ikaw lahat ang mag-aasikaso kahit na nag-iisa ka lang. Nandyan na yung mga bagay na pag alam mo ng reject pero ikaw pa rin ang magre-repair dahil mayroong mga mananahi na sige-sige lang ang trabaho. Wala silang pakialam basta ang sa kanila makarami ka lang ng gawa. Kaya naman ikaw ngayon ang maghihirap dahil lahat ng damage nila ikaw ang magre-repair. Kaya naman mga kamami ko, nandyan na yung hirap at sakripisyo na kahit na may sakit ka, kahit na ikaw ay nilalagnat, masakit na yung likod mo, hindi ka pa rin pwedeng tumigil dahil nga ikaw.